Magandang buhay mga classmate, andito tayo ngayon sa San Antonio, Quezon kung saan grand opening ng Dali. Kung kayo ay galing sa Lipa at papunta kayong Tiaong, ay nasa bandang kanan ito. At kung kayo naman ay papunta ng Lipa, nasa bandang kaliwa ito. Open sila six thirty A M hanggang nine thirty P M. Dito nga po pala ito sa Poblacion, San Antonio, Quezon. Tapat nga pala nito ang Angel's Burger at five star Chicken. Ito nga't napasugod agad kami. Meron nga pala sila dito mga free taste at free chocolate sa mga bata. Meron din sila dito mga kape. Sa mga umabot nga kanina ay pwede kayong mag-almusal dito. May hotdog, may sandwich, mayroong palamig. At andito naman ang kanilang mga fifty percent discount na items. Tara classmate, pasukin na natin to. Napakalaki nga pala ng Dali na ito at napakarami nilang pa-items.
Oke, we kita bilang I love you, tapi ngabang lagu. Pakai bilang apa tamang tapi muka abu. Sorry tak so ganggu, sampai ngapa gitu, oh kita jauh. Nasib bukan cuma panas-panasan, apa memang ini takdir Tuhan. Tapi jodoh tetap ada, cuma minta doa biar tersalah dola. Dola, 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 kita salah dola.
Alin man sa dalawang ito, may free po siyang soft drinks.
Yan. Magkano kaya? Magkano sir?
Sa halagang fifty-nine pesos lang po.
Ayan.
Nakasave na po kayo ng forty-nine pesos.
Ayan. Thank you.
Thank you po.
Dola, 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 aduh kita salah dola. Dola, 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 kita salah dola. Dola, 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 aduh kita salah dola. Aduh, duh, duh, memang kita salah dola.
Kadalasan tanong nga pala sa atin sa Facebook ay kung paano ba talaga mag-apply dito. At kung hiring pa ba sila. Hiring pa rin daw naman sila. Kaya lang, mapapa-assign na kayo sa ibang outlet.
J. Jansky.
Kaya ano pang iniintay mo, classmates? Sugod na dito. Arat na! Hanggang sa muli, paalam!
Kita salah dola.